Minsa'y natuwa ang may likha, pitong libong pulo ang ginawa. Mga hiyas na inilatag sa malasutlang dagat.
At ang daya niyang pinili, nasa dulo ng dahaghari. Kaya't isang lidong kulay nang aakit kunakaway.
Piliin mo rin ang Pilipinas, kapulo ang kwintas ng perlas.
Tiliino yakatino, kaya nanan niyang likas, Tiliino ang Pilipinas.